Nagdadaan ka lang ng ano eh.
Yan ang simpleng pagnanakaw.
Oh, hindi sir, kung gusto nyo, i-cutting nyo na.
Ano ba pangalan mo, boss?
Diba? I-cutting nyo na.
Boss, ano pangalan mo? Ano ka rito? Ano ka rito? Ba't kinukas niyo mga boss namin?
Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Nasa naula niyo ni kami, kayo pa ang galit eh. May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Ilalabas natin yung bangketa. Sige, pakitanggal na lang po yung mga ano. Tapos to, sampa natin to. Asan yung truck?
Diyan may mga estudyante rito.
Ano ba to?
Wag mo nang
Hindi, yan muna, wag muna. Pero ito muna mga nandito, ha? Hindi, ito muna. Tapos ito nandito.
Huwag nyo nang istorbohin yung mga estudyante dyan.
Ito, may mga estudyante dito sa
Hindi, ito muna. Ito, pero itong barangay. Sigurado yan, sigurado. Tsaka ito mga court, tsaka yung mga house, truck, yung lahat yan. Ha?
Ano ba to?
Tama niyo yung truck, truck.
District 3 pala to eh.
Truck. Truck. Wala pa yung truck? Truck.
Sa atin.
Sama pa rin natin sila General Sukat, Richard Valencia, Engineering Department, saka sila.
Hilahin niyo na.
Eh, may digger pa.
Hindi, hindi muna natin gagawin yung daycare yung barangay. Magkaiwalay naman yung daycare sa barangay eh.
Yung barangay.
Ha?
Oo.
Yung daycare dyan, yung pero yung barangay.
Si Major, anong kasama niya?
Ayun, andyan.
At saka yung hepe namin, ha? Sige na.
Si Engineer Andres ba yan?
Si, ano,
Major iba eh. Hindi lang.
sige na, sige na, sige na tayo. Huwag na natin gawin.
Ano na nangyari sa katawan mo?
Sige na, kunin nyo na, kunin nyo na. Kunin nyo na. Sapan nyo na sa truck. Sapan nyo na.
Hindi, okay lang yan. Wala namang problema.
Opo, opo, opo.
Muna po isa.
Hindi pa naman punong barangay.
Ito, alam niyo na, lupa. Sabi mo to, matagal na.
Patanggal mo na din yung gamit to, no, sa barangay. Sa kayo, no, sa
Mga kayo, yung barangay, pinapagiba na ni General Sukat except dito sa daycare.
Pakausap mo na lang. Ikikibahin yung daycare o yung ano barangay hall.
Sir, patanggal na. Sasakyan. Mga sasakyan.
Boss, yung mga may-ari niya.
Baka mamaya matikitan pa.
Dating na ano.
Gulong sa mga ko, tanggal ko. Ayan, tanggalin niyo na yan. Sige na po, tanggalin niyo na, sir. Ha? Para habang may oras, tanggalin niyo na lahat yung ano. Kasi tatawag ako ng MMDA o kaya MTPB para matanggal na, sir.
Alis niyo muna yung truck niyo dito, labas niyo.
Eh,
Huwag na lang tayo magtakutan, boss. Sino ba? Bakit?
hindi po ako nananakaw, sir, ha? O sige na, o kaya nga pinapakausapan kita, tanggalin niyo na.
Aalisin na, aalisin. Aalisin na po namin.
O sige po, tanggalin niyo na, ha?
Sir, aalisin na po namin.
O, sige po, tanggalin niyo na. Sampan niyo na to, sampan niyo na. Sige na.
Huwag na, huwag na.
Hindi, sampan mo na. Sampan mo na.
Patatabi ko na.
Oo, ayaw mo pa itabi.
Bla, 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 halika.
Sinasabi ko na tabi mo, ayaw mo pa itabi.
Kasi yata yan eh.
Talagang may sakit ka, di ba?
Tabi niyo na po tayo, ha? Pasensya na po, ha?
Nandiyan, naka-TV tayo, live tayo. Hindi tayo pwede mag-ano. Ha?
Oo, yung hepe namin. Sa Smart.
Sir.
Ay,
<laughs> Natuloy pala sila, akala ko hindi eh. Sa banner dito. Pero sa sito lang naabutan. <laughs> Eh kasi, hindi rin pinush. Ah, kasi, sa matitig, mabibisit din talaga sila.
Sa taong bayan na, ano, taong bayan na.
Sige, sir. <laughs>
Ha, tatanggalin natin lahat yan.
Dami pala dito, sir.
Oo, lahat yan, tatanggalin natin.
Punong-puno.
Special operation to eh. Ha? Oo.
Yes.
District 1 ako. Ngayon, nandito ako sa may District 3. Ha? Oh, bakit ako nandito?
Posible pala yon. Posible pala yon.
Pwede naman, di ba?
Oo nga po, pwede, pwede. Basta isa lang naman daan tayo
Service lang.
Tayo muna natin, eh, tinatanggal naman eh. Tayo natin ha. Tulungan nyo na lang muna magligpit. Tabla, tulungan nyo magligpit.
Yan, yan, yan. Nakatali yan, pakitanggal na. Tama yung antena!
Baklasin mo na lang ito. Pinabaklas ng sandali ni Sir Madongga.
Magandang umaga. Sir, tayo mukha ko. Ano po yung
Are, Coreta, Coreta. Eto, sino may may-ari? Pare, patanggal mo muna ha. Oh, patawag mo muna, baka mamaya maisa pa to.
Ay, excuse lang muna ha.
Pare, patanggal mo muna ito. Oh, tanggalin mo muna, tanggalin mo muna.
Mga kayo na ni-request si General Sukat dito sa District 3. Saka si Engineer Garza, no? So ni-request nila si General Sukat dito para makapag-clearing dito. Kaya dinayo pa. Na ang hawak kasi ni Jen na District 1, pero ngayon na District 3, dito tayo.
Na, nagdadaan ka lang ng ano eh.
Ay.
Okay na, wala bang apoy?
Ano na lang, baba niyo yung switch.
Babalis na.
Lilinisin natin ang bangketa eh, ha?
Ah.
Ilalabas natin ang bangketa.
Eh, yung yero kaya? Hindi.
Hindi, wag na muna yan. Basta itong bangketa kailangan. Importante, oh, bangketa muna.
Bangketa lang.
Mailabas natin itong bangketa, ha?
Ay mga kachumero, so hindi muna tatanggalin yung yero.
Kabilaan to, kabilaan. Tanggalin natin yung mga bangketa. Ha, tapos ito, patanggal mo na to, pare. Baka mamaya, matikitan pa. Sige na, patanggal mo na. Patanggal mo na to. Ha?
Greg! Sibila ka, brad. Kaya huwag sit na ako, napunta ko na sa barangay. Pero kasi nakatanggap ako ng tip na magnanakaw yung mga sa
Oh,
pero kausap ko si nakausap ko na si ano. Gabi ko sa Tito Vera, nakausap ko na. Eh sabi ni Efe mo, hindi naman daw naramdaman. Wala ko wire. Inisip ko lang kasi baka.
kailangan yan eh. Pati ito, tanggalin mo.
Pero nag-vlog na ako doon. Dahil na baka pupunta na, wala pa. Sa iba pala dumaan. <laughs>
Tapos pare, meron tayong programa ha. Tapat ko, linis ko ha. Ha, programa natin, tapat ko, linis ko. Walisin nyo to, tanggalin nyo lahat to. Ha, linis oh. Lagay nyo lahat doon. Ha.
Kuya, yung lona, paalis na.
Ayo, Barcelona Street ito. Dito sa Barangay 273. District 3 ito mga kayo na. Nirequest dito si General Sukat. Kasi ang hawak na ni General Sukat is sa District 1.
Tayo na executive order number 34, yung daycare hanggang March yan. Pero yung barangay, hiwalay naman yan eh. O, yung barangay, wawasakin natin. Ha?
Boss, eh, baka pwede tanggalin muna namin yung gamit. Ayun nga, pinatatanggal muna, kaya dito muna kami.
Oh, pinatanggal ko na.
Oh, pinatatanggal.
Patanggal ko na yan.
DJ, sampa muna. Wala na kayong kukunin dito. Sampa nyo na dito, DJ.
Tindahan dito sa side ko.
Ikaw, hindi rin kita kilala.
Ako nakilala ko.
Ah, ganun ba?
Gagalit nga sila sa'yo.
Hindi kasi pag sinama ko nila, hindi mo na
Hindi naman.
Dami vlogger.
Okay mga kayo, na yung basketball court, isasa pala rin dito sa kabilang truck.
Yung isang ganito sa natin, sa atin. Saan dinala? Yan pa sa atin.
Jen, tol, gumagalaw na yung leg, tol eh. Baka mamaya bumangga.
Magkapatid yan sa ama. Parang kambal eh. Magkapatid sa ama yan.
Sabi tuloy ng isa, ayan si Kuya, sino yung isa? Sabi niya magkapatid daw kayo.
<laughs>
Sir, wag na yan. Gusto mo, benta na namin ng diretso dyan na lang, oh.
Alin po?
Yan, isasakay pa rin yan. Sinakay na yung isa.
Sasakay po yan.
E di diretso na lang din namin sa may junk shop na.
Yun po utos sa amin eh. Yun ang utos sa akin eh. Isang pa eh. Isang pa po yun.
Dito nga oh.
Oh, paikot tuloy yung dating karga.
Eh mga kayo, na isasampa na itong basketball court dito sa truck na to.
Hindi, sabi ni Chairman, sila na daw magbebenta.
Ano bibenta, sir? Trip ticket to.
Hindi. Si Chairman sabi, sila na lang daw magbebenta.
Hindi, akala niya, ano, resibo ng bakal yung hawak-hawak ko.
Sabi ko, hindi.
Kasi kausap ko si Sir Kenneth. Si Sir Kenneth, ang sabi naman ni Sir Kenneth, during the meeting, pwede naman na hindi kami pumayag na isampa niya yung mga bakal, di ba? Dahil pwede na, ayan ang junk shop, di sana kami na ang nag, ano dyan, di ba? Gaya niyan, yung bakal ng tent namin, bakal ng court namin, ayan yung junk shop, di sana kami na lang din ang nagbenta. Ngayon, ang sasabihin, kukunin pa namin ulit doon.
Tayo. Sampan niyo na. Sige na. Sige na, huwag tayo mag-ano.
Boss, gumagalaw na yung leg, baka bumaksak. Umuuga eh. Kalawang na eh. Yun! Baka mahuli eh, no? Tanggalin. <laughs> <laughs> Busilak, tawag ka ni Jun. <laughs> Oh, kita mo na, laglag ka agad. <laughs> Jun, ayan na, Jun!
Eh, baba mo muna.
Ay, yung card pa lang yan. Ginastos ang panagyan, may damay sampahan niya, 3,000.
Dapat mga basura kinukuha rin eh, hindi naman eh. Pablo! Hindi, tinakuha rin, walang pakinabang yun.
Dapat pag ganun, ikaw nakatingin sa itaas. Balik ka, dito.
Ay, dagdag tao! Dito ka sa taas, ano? Unahan, unahan. Dagdag. Sino may papapalit ng ano? Kailangan niya sa yung gano'n para siya maipasok. Para maiano nyo sa ibabaw ng truck. Tapos tulak.
Mga paa, baka maipit ha.
Yung nakahawak lang ay tama, huwag na pinag-ano. Ay, magsilbi, oh. Alsa nyo! Alsa!
Kinabang.
Alsa!
Oh,
Engineer. Ako nag-aalala ako sa'yo, Mark. Kawawa na naman yung inasal sa'yo pag kumain ka. Dalawa lang ako. Dalawa kaldero.
Benta niyan eh. Bebenta nyo lang din.
Basura oh.
Kung talagang obstruction yan, dito pa lang, ikating na lang natin yan. Libangan na lang ng mga kabataan, iiyaan nyo pa.
Yan ang simpleng pagnanakaw. Eh, binibenta rin nila yan eh.
Wala, may junk shop ba malapit yan?
Ay, ano, ang laki oh.
Ayan o, sir, junk shop nga eh. Kaya nga pinabababa ko kanina pa eh.
Patunayan nyo na ibebenta ha.
Oh, hindi sir, kung gusto nyo, i-cutting nyo na.
Ano ba pangalan mo, boss?
Diba? I-cutting nyo na.
Bakit? Ikaw, ano pangalan mo? Ano ka ba rito? Ano ka rito? Ba't kinaukas niyo mga boss namin? Ano ka ba rito?
Tali nyo na, tali nyo na.
Pagtanong ka, ano ka? Lasing ka pa ka, oh! Nakainom ka!
Hindi, Max, ako nang bahala, ako nang bahala.
Pag-question ka, kala mo sino tong... Kanina ka pa, nandun pala kami eh.
Mga engineer yan dito yan.
Dakdak ka ng dakdak.
Mga engineer yan. Huwag mong bibintangan nagbebenta. Patunayan mo. Ha? Patunayan natin. O sige, patunayan mo na binenta nila.
Kanina ka pa, pag-umpisa pa lang namin, dakdak ka na ng dakdak ah.
Hindi, yun naman kasi talaga ang proper.
Oh, ano ba gusto mo?
Hindi.
Pumuporma yata eh.
Hindi, makipagkamay.
Ay, kapit, ano na. Kami, ako na. Wala, boss, wala. Sige.